Yung mga hindi nasiyahan doon sa keynote address ni ah, Cardinal Ambo David doon sa EDSA People Power Rally.
Hmm.
What do you think of that?
Hmm. Well, medyo nasaktan sila dahil nga yung, ah, speech ni Cardinal David ay talagang, ah, ah, pinaliwanag niya yung kaibahan nung Luneta at saka nung EDSA. 'Di ba?
Mm.
Pinaliwanag niya na hindi sila, wala pa sila doon sa calls na resign all at hindi sila sang-ayon pa doon sa Transition Council na tingin nila ay nag-o-open ng mga delikadong mga, mga possibilities. Dahil pag wala na yung konstitusyon, ay anything goes. At usually when anything goes, ang pinakamalakas ang magdo-dominate.
Mm.
No? At, uh, at this point, yung military. Kaya nga sinasabi niya na medyo malapit yan doon sa revolutionary government at military junta. Sabi naman ng mga taga-Luneta, wala ka bang tiwala sa tao?
Mm.
Wala ka bang tiwala sa masa? No? Baka si Christian wala. Dahil hinahanap ni Christian yung organisadong tao.
Ba't ako nadamay?
No? Hmm. Mm. Baka hinahanap ni Christian yung masa, no? In their multitudes, in their millions, no? Na handa, handang hindi lamang, ah, punuan yung vacuum pag nawala yung constitutional order, kung hindi magpatakbo ng gobyerno. No? Y- yung ba? Parang ganun eh. Ganun yung reservation ni Cardinal David.
Mm.
Pero minasama eh. No? Minasama. Almost calling him na defender. No? Defender ng presidente. No?
Parang malabo yata kasi kung binasa rin yung ibang bahagi ng kanyang pahayag, intindi rin ng mga banat niya sa Pangulo at saka yung hamon ni Cardinal David sa Pangulo.
Mm-hmm. Correct. Correct. Pero siyempre, sensitive sila dahil ang tingin nila, ikinanto sila. Tapos eh, ah, siyempre, ah, ibang usapin pag yung head ng Catholic Church yung bumanat. Diba? Ah, dahil alam naman natin, yung Catholic Church as an institution is also very powerful at, ah, maraming nakikinig. No? Kaya yun yung nangyari uh, diyan. Pero marami rin namang nagdepensa kay Cardinal, ah, David. No? Uh, nandiyan yung One Sambayan, nila Justice Carpio, no? Nandiyan yung, ah, ah, mga individual katulad ni Father Flavie, Heidi Mendoza, No? Uh, mismo si Tocayo, si Ronnie Holmes, no, ay pinaliwanag ano yung danger sa ganong klaseng proposal ng Transition Council. No? Uh, tapos uh, iba pa, uh, marami na nagsasalita.
Vergel Santos, kagabi, yan ang kanyang punto.
Hmm. Sino, sino?
Vergel Santos.
Vergel Santos, yun din ang sinabi niya, no?
Ronald Llamas, Edu Manzano.
At, at iba pa. Eh, yun, pwede nang kalimutan yun, yung Ronald Llamas.
Mm.
Wala, walang value added yun. No? Dun sa, si Howie Calleja, no? Uh, et cetera. So, medyo marami na nagdepensa na, uh, teka, teka, medyo yung concern naman ni Cardinal Ambo ay totoo naman. Di ba?
Mm.
Hindi pa naman ganun kalakas yung organized na sambayanan na pag nawala yung constitutional order ay kayang punuan ng mga mamamayan yung vacuum na yan. Di ba? At sinabi naman ni Cardinal Ambo, at this point, ngayon, ibang usapin kung may iba pang mangyayari next year o next month, di ba? Hindi naman ang, hindi naman yun uh, isang dogmatic na judgment dun sa nag-unfold na political landscape. No? Hindi yun ganun eh. Parang ang nangyari pa, si Cardinal pa ang na-judge.
Mm.
<laughs> No?
Mm.
Uh,
Pero ito nga, ah, finally, Sen, um, paano masusustain yung outrage dito sa flood control scandal?
hmm.
Kasi yung mga hecklers dyan, diba sinasabi, ah, kakaunti na lang kayo no September twenty-one, ang dami-dami, o November thirty, nabawasan.
Yes.
So, that has to be put in context, no? Kasi actually nationwide yung November thirty eh. Pero yeah, how, how, how do you sustain this, uh, this anger, this public outrage?
Hmm. Well, uh, medyo pahinga ngayong Pasko tsaka New Year, pero tingin ko magkakaroon ng mga creative activities itong mga tao na itong, uh, itong uh, Christmas season ay masusustain nila yung ganitong klaseng outrage, no? Unang-una, gusto ko lang balikan yung sinabi mo, uh, uh, Christian. By design, ang habol talaga doon sa rally ay nationwide.
Mm.
Ang problema lang nga, hindi masyadong lumabas sa media. Halimbawa, hindi nakita yung more than twenty thousand sa Cebu. Hindi nakita yung uh, eight to ten thousand sa Zamboanga. No? Hindi nakita yung mga pagkilos sa Bacolod, sa Iloilo, sa Capiz, et cetera. No, maraming ganon. Even within Metro Manila, may mga gatherings na hindi na pumunta sa EDSA, pero naglunsad sila ng sarili nilang activities sa kanilang mga parokya.
Mm.
Even in Metro Manila. Dahil nga, by
Pati nga sa ibang bansa, Senator, di ba? Sa Vienna, sa Paris, sa Rome, sa Milan.
Yes. Yes. Uh, may mga humihingi ng aming mga mga statement.
Tokyo.
Hindi ko alam kung bakit, no? <laughs> No. Sa sa Vienna, sa Paris, sa Rome, sa Milan, sa sa Hong Kong, et cetera. So, yun yung medyo hindi nakuha yung complexion.
nung, uh, nung uh, November thirty. Dahil syempre, karamihan sa media, ang focus ay Metro Manila or N C R or EDSA.
Metro Tama.
No? Yun yung, uh, baka yun yung kinakailangan makita. Dahil nung nakita ko yung mga, yung mga pictures ng mga, mga pagkilos, nakakataba ng puso. No? Nakakataba ng puso. No? Yung bagong obispo halimbawa ng Cebu, nag, nag-lead siya ng malaking pagkilos sa Cebu na ang uh, akala ng iba ay bastion ng mga D D S. Di ba?
Hmm.
Yun yung point. So, yun yung mga uh, untold stories, untold mobilizations. No? At uh, ikalawa, yung mismo yung EDSA, apat na activities yun eh. Meron kang nine to eleven na multi-sectoral uh, rally, siguro mga sampung libo yan, pataas.
Mm.
Meron kang misa na siguro mga twenty million, no? Yung misa na unfortunately hindi ako nakaabot. Gusto ko rin sanang dumalo, no? Tapos uh, twelve to two, yung program pa- proper na doon nagsalita sila Cielo Magno, no? Doon nagsalita yung uh, yung kwan, no? Uh, si Cardinal David. No? Iba naman yon, no? Siguro mga twenty, twenty-five thousand. Tapos yung hapon, yung concert.
Hmm.
Andiyan yung Morobis, marami rin yon. Actually, nung, naki, nung umalis ako nung alas tres ng hapon, apaw na siya hanggang EDSA. So hindi rin siya ganun ka kaliit. Malaki rin siya, pero waves, no? Iba-iba, no? Yung uh, mga pumupunta. Pero ang pinakamahalaga talaga, yung nationwide component and even global.
Hmm.